Ayan, good day mga boss. Barako 2 galing San Andres, Quezon. Napagawa na ito mga boss do sa kanila. Pinalinis daw yung karburador kasi nagtutulo. Tapos nung pinalitan ng repair kit, nawala naman yung tulo, kaya lang hard starting. At yan, nilipat niya uli ng pagawaan. In-adjust naman daw yung ere, gumanda-ganda. So itong karburador na ito mga boss, hindi ko na binidyo kung paano natin ginawa. Basta share ko lang sa inyo kasi pare-parehas lang naman yan eh, yung panggagawa. Marami na tayong mga video dyan tungkol sa karburador. Ang gagawin nyo lang, 3.5. Doon lang kayo magbase sa 3.5. Pero yung floater mga boss, kailangan nasa fuel level. Yung level niya doon sa float chamber ay kompleto or hindi siya kakapusin para yung starting sa umaga madali, or kapag ka lumamig madali rin. Baka nagbabase kayo, ay hindi naman totoo yung 3.5. Meron talagang factor yon na minsan hindi talaga nagkakaigi sa 3.5 kasi yung level nga do sa floater mo, nagpalit ka ng float valve, yung pinaka-jet mga boss, mababago yung level. Kailangan i-level din ninyo yun. Katulad nito, ito yung nagpalit, replacement. Medyo mahaba yung jet kasi na pinapalit yung float valve, ay mababago yung level sa float chamber. Kaya ang gagawin nyo dyan, i-level nyo. May mga sukat naman yan mga boss. Dapat hindi gaanong kapos, dapat hindi rin sobra kasi mag-overflow. Ganun yun. Tapos check nyo rin yung spark plug, yung gap. Yun yung mga factor mga boss kung bakit minsan nagha-hard starting din. Pero ito naman, karburador nga lang yung ginalaw, kaya focus tayo sa karburador. Pinalitan na rin daw ng spark plug eh.
Ako spark plug niyan, bago na rin.
Kaya nga.
Punta ko nga lahat kung anong magiging sabi ko.
Pero napalitan yung spark plug, ganun pa rin.
Ganun pa rin siya. Pag hindi mo siya i-choke, mahirap pa rin. Tsaka lalo na pag, di ba, yung pagkapalakas yung ano mo, yung padjak mo, yung sagad.
Oo.
Hindi talaga na. Pero pag yung parang half ano lang, half kick lang, wala na rin siya.
Andar.
Pero chimpo-chim, oo, pareho.
Pero hindi pa rin one click.
Pero yun, nakachoke dapat.
Oo.
Yun ang ano niya.
Palalamigin lang natin.
So yun, sabi nga ng may-ari, kailangan pang i-choke. Pag hindi naka-choke, hindi naka-timing yung sipa, hindi umandar. So yun mga boss, 3.5 tapos in-adjust ko lang yung level. Meron tayong mga video niyan mga boss. Kasi yun nga, pare-parehas lang naman ang paggawa ng karburador. So ito na yung resulta. Baka sabihin nyo hindi ko na naman pinakita. Marami na tayong video niyan mga boss. Yan, tapos kapag naituno na, kailangan may cranking technique din kayo. Itong si boss, akala niya dating diskarte pa rin ang pagsipa. Kaya yun, hindi pa rin agad umandar. Ano naman yan, isang bagsak na lang yan. Di ba dati ay kalahati? Subukan mo ano, diretso naman. Yun.
Oo, ano.
<laughs>
Dati talaga pag hindi chuchok ay ano ay. Pagka ganituin lang siya.
Basta diretso na lang, isang intik na lang.
Yun.
Yun na yung tama talaga. Dati hahanapin mo pa yun.
Oo. Sabi ko, ang sarap bumili ng bago. <laughs> Na ganun lang ano eh.
Hindi nakatuno eh.
Oo, yun nga, yun talagang duda ko. Eh, bago ang ano, pinalitan ko na ng spark plug. Linis na yung carburetor. Eh, tune up talaga ito. Kaya anong desisyon <laughs> talaga dito na muna.
Kaya basta subukan mo ulit. Basta ganun lagi yun. Ang padyak mo na lang, isang bagsak.
Isang mag-ano.
Yan.
Oo.
Kasi dati, kakapain mo naman yun, sabi mo kalahati lang.
Oo.
Eh, pag nakatuno yan, isang bagsak na lang. Wala nang silinyador, wala nang choke. Basta medyo malakas lang, isang bagsak lang.
Oo. Yung minor, ganyan minor mo yan.
Eh, patatagal-tagalin muna natin.
Ah, gagaling.
Titesting mo naman yan. <laughs> Matitesting mo bukas.
Ha? Oo.
Basta isang bagsak lang, wala nang choke, wala nang ano, wala nang silinyador.
Sige.
Okay. Malayo pa. Oo. San Andres.